Our Lord, Amen. Father, to the food of sinners forever. Amen.
Okay. Haluin mo na. Kasama yung kanin.
Ba't wala yung ano? Yung corn?
Hindi na.
Bakit? Ano ba yan?
Tatamad ako eh.
Andun yung corn sa lata.
Hindi na.
Naku, yung teflon ko! Naku, ano nangyari dyan? Ba't sunog?
Isa sign na mama bumili ka na ng bagong ano,
Ano na naman?
Yan nga yung
frying pan.
Eh, sunog naman ako yung teflon ko.
pinakamasarap eh. Sige pa. Ito.
Dandahanin niyo naman. Sakit sa dibdib yung tunog. Anong tawag dyan? Pepper lunch kinempers na ano?
Homemade version.
Pepper lunch na tinamad.
D I Y. Oo.
Hmm.
First bite is yours.
First bite is paso, oh, di ba? <laughs>
Ihip kasi.
Mothers, no stress. <laughs> Dami S.
Mm.
Mm, laki ng subo. Kitang-kita ko na yung esophagus. Esophagus, esophagus. Sunog, no? Wow. Siyempre may bacon. You can't go wrong with bacon.
Sarap. Masarap.
Mm. Thank you, ate.
You're welcome.
Cheers. Yay! <laughs> Sarap!